Oh, bakit, Kapitan? Sa kabilang barangay, nakakuha sila. Tapos sa barangay mo, hindi sila nakakuha. Ano nangyari sa CCTV mo?
Yun nga po, Your Honor, sira daw po yung
Ano sira daw po?
date po, yung
Ikaw ang kapitan. Ikaw nakakaalam kung sira o hindi.
And I can testify, Your Honor, na gumagana talaga yung CCTV kasi si Kapitan po, pinaglagyan po niya ng CCTV mismo sa tapat ng gate namin. So nakikita kong gumagana yon. So ngayon po, nung nangyari po yung krimen na yon, nagsuspecha na po ako na intentionally talaga nilagay yung CCTV sa tapat ng aming gate para mamanmanan ang lahat ng galaw ni Vice.
Chairman Freman, willing ka ba mag-undergo ng polygraph test na wala kang ginawang magic-magic sa CCTV footage? Yes or no?
No, Your Honor.
Alam na this, sabi pa nila. I will submit myself to a polygraph test. Ikaw ayaw mo, bakit? At kailangan pang bumulong ang iyong abogado.
Proper proceeding na lang po, Your Honor.
Ano po?
Proper proceeding na lang po, Your Honor.
Ano po? Proper?
Proper proceeding na lang po, Your Honor.
Proper proceeding? Eh, proper proceeding naman to. Senate hearing to.
Ano mo ibig mo sabihin? This is an improper proceeding?
Sino ka ba para sabihin hindi reliable? Samantalang itong mga malalaking ahensya ng pamahalaan dito sa Pilipinas, maging sa abroad, Europe, US, ginagamit ito. Tapos ngayon, ikaw sasabihin mo hindi reliable. Who are you to say that?
We will take that up later. Si Barangay Kapitan. Yes, Kap. Narinig mo yung allegation kanina?
Hindi po, totoo.
Yung sinabi ni Mrs. Alameda?
Yes, Your Honor.
Yes, go ahead. Anong masasabi mo doon?
Sa tungkol po sa CCTV, nasa palengke po ako nung araw noon. Nagtitinda po ng karne ng baboy. Then tumawag po yung misis ko na may dalawang pulis daw doon sa barangay hall para nire-review yung CCTV, Your Honor. Kaya umuwi po ako. Sinabi ko po sa kanila na tignan nila yung record po doon sa taas dahil nandun po sa taas ng cabinet yung kwan niya po, yung recorder niya. Hindi ko po yun, hindi ko po sinabi na sira, kundi sinabi ko po sa mga pulis na kung ano po yung kailangan ninyo ay kunin niyo na po. Sabi ko sa kanila, dalawang pulis po yung pumunta sa barangay hall ko po, Your Honor.
PNP, may nakuha ba kayo doon sa CCTV ng Barangay Sentro? Yung barangay ni Kapitan?
May nakuha kayo? Bakit? Halika, halika.
Good morning, Your Honor.
Go ahead.
Bale, wala po kaming nakuhang CCTV footage dun sa mismong barangay, sir.
Why?
Kasi sinabi, according sa mga pulis natin na pumunta, sir, sira na daw po yung CCTV, sir.
Sira.
Yes, sir.
Mayor, Kapitan, sira talaga?
Opo, Your Honor, sira po yung monitor lang.
Monitor lang.
Pero nung kwan po, bumalik po sila, kumuha po sila ng monitor, yung mga pulis. Tapos nung tapos na po, sabi po sa akin na hindi po daw updated yung date, time at yung year po. Kaya pumunta po sila sa kabilang barangay, same street po. Doon po yata sila nakakuha ng CCTV footage po sa barangay po nakatabi ko, Your Honor.
Bakit hindi updated yung kuan mo?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Basta PNP, walang dinelete doon na portion?
Wala po, sir.
Wala.
Wala pong nakuha, Your Honor.
Wala talaga nakuha.
Yes, Your Honor. Sa Sentro 7 na po kami nakakuha ng footage, Your Honor.
Oh, bakit, Kapitan? Sa kabilang barangay, nakakuha sila. Tapos sa barangay mo, hindi sila nakakuha. Ano nangyari sa CCTV mo?
Yun nga po, Your Honor, sira daw po yung
Ano sira daw po?
date po, yung
Ikaw ang kapitan. Ikaw nakakaalam kung sira o hindi. Sira, hindi. Yung CCTV mo.
hindi po daw updated yung date saka yung year po, saka yung time.
Hindi.
Hindi po update.
Hindi up to date.
Oh.
Pero wala talaga daw sila nakuha. Meaning, pag sinabi niyo wala nakuha, walang laman.
Yes, Your Honor. Pero meron pong nagpa-blatter po yung may nagpa-blatter na dalawang barangay staff sa aming police station, sir, Your Honor. Na sila po yung naka-duty ng barangay na yun. Tapos, ang nasabi nila dito, sir, when sir, aggangana eta CCTV mi. Yun yung sabi nila, sir, na in which sa Tagalog, sir, opo, sir, gumagana po yung CCTV namin, sir.
Oh, gumagana. Hindi, bakit wala kayo nakuha?
Nung ang sabi nila, sir, na kay Kapitan daw po yung password ng ano, sir, ng CCTV, sir.
Na kay kapitan.
Yes, sir.
Mr.
Kapitan?
Chair, Mr. Chair, pwede makasingit.
Yes. Yes, Senator Tulfo, go ahead.
I have so many experiences tulad sa ganitong kaso na kung saan kapag kakailanganin na po yung CCTV footage, kailangan gamitin sa isang crime na may nangyari, nabubura. Kaya nga doon sa batas na pinapasa ko, kapag halimbawa tulad nito si Chairman Freeman, kailangan natin yung CCTV footage sa isang crime na makatulong mag-solve doon sa crime. Kakasuhan natin siya, makukulong siya. Yun yung pinopropose ko sa bill ko. Kasi very clear na binura nila yon. May lumapit sa kanya o sa kanila, inarbor yung laman ng CCTV at binura.
Yes.
Yun lang yun eh. Kasi sabi nila may laman daw, okay daw, di ba? Sabi nung nakausap ng pulis natin. And then pagdating kay chairman, burado na. So doon sa bill na pinafile ko, si chairman makukulong.
Thank you. Thank you for that bill, Senator Tulfo.
Your Honor,
Your Honor.
Yeah.
Your Honor.
Yes, Senator Pimentel. About
Thank you, Your Honor. And I can testify, Your Honor, na gumagana talaga yung CCTV kasi si Kapitan po, pinaglagyan po niya ng CCTV mismo sa tapat ng gate namin. So nakikita kong gumagana yon. So ngayon po, nung nangyari po yung krimen na yon, nagsuspecha na po ako na intentionally talaga nilagay yung CCTV sa tapat ng aming gate para mamanmanan ang lahat ng galaw ni Vice.
tapat ng gate ninyo.
Opo, Your Honor.
At Mr. Chair, pwede makasingit.
Yes, go ahead, go ahead.
Chairman Freeman, willing ka ba mag-undergo ng polygraph test na wala kang ginawang magic-magic sa CCTV footage? Yes or no?
No, Your Honor.
Alam na this, sabi pa nila.
Mag-file na lang po sa court.
Ano po?
Your Honor.
Bakit no? Gusto ko lang malaman. Curious lang kami. Although karapatan mo yan, kasi wala namang pilitan. Voluntary to. At hindi naman tatanggapin din sa korte yung resulta ng polygraph test. Gusto ko lang malaman, curious lang ako, bakit? Kasi usually kapag ikaw ay malinis ang konsensya mo at gusto mong makatulong para mapaayos yung imahe mo, ay kung talagang inosente ka, mag-oo ka, di ba? Parang ako, kung wala akong kasalanan, aba gusto ko malaman ng buong mundo, malinis ako, I will submit myself to a polygraph test. Ikaw, ayaw mo, bakit? At kailangan pang bumulong ang iyong abogado.
Proper proceeding na lang po, Your Honor.
Ano po?
Proper proceeding na lang po, Your Honor.
Ano po? Proper?
Proper proceeding na lang po, Your Honor.
Proper proceeding? Eh, proper proceeding naman to. Senate hearing to.
Ano mo ibig mo sabihin? This is an improper proceeding? Sa proper proceeding ka na lang?
Ayan na.
Sa court lang po pwede mag-determine ng guilt ko po.
Hindi, kasi Chairman, yeah, I know. Sabi ko sa'yo kanina, voluntary ito. At yung resulta ng polygraph test, hindi tinatanggap sa korte. Nagets mo? Now, kung gusto mo maklear yung pangalan mo, makatulong itong polygraph test. This will clear you kung talagang inosente ka. Kasi dun sa polygraph test, malalaman kung ikaw ay nagsisinungaling o hindi.
Hindi po reliable yung kwan po.
Ano po?
Hello.
Hello, hello. Po. Bulong pamor.
Hindi po reliable yung kwan, yung
Hindi reliable.
poly drug test po, Your Honor.
Ginagamit ito ng different authorities natin. Ginagamit ito ng NBI, PNP, FBI, CIA, ginagamit ito. So how can you say na it's not reliable? Sino ka ba para sabihin hindi reliable? Samantalang itong mga malalaking ahensya ng pamahalaan dito sa Pilipinas, maging sa abroad, Europe, US, ginagamit ito. Tapos ngayon, ikaw sasabihin mo, hindi reliable. Who are you to say that?
Hindi po acceptable ng Supreme Court, Your Honor.
Sinabi ko na nga sa'yo, hindi acceptable sa korte. Oo nga. Pero <laughs> yung reliability, it's not for you to say that because you're not an expert. Pero I'm telling you, sa ibang bansa, nag-rely sila sa kanilang pag-iimbestiga para to ferry out the truth. Sabi ko na sa iyo, alam mo yung FBI, Federal Bureau of Investigation, ginagamit to ng FBI. Maging yung CIA, ginagamit to, Central Intelligence Agency. Sa Europe, ginagamit to. Law enforcement sa iba't ibang bansa ginagamit to. Sa Japan, ginagamit to. Pag sa screening process, para ikaw ay bago kayo, ikaw ay maging pulis, dumadaan ka sa tinatawag na polygraph test doon sa mga recruits sa Japan. So now you're saying na hindi reliable, sino ka?
Kasi dito malalaman, Mr. Freeman, kapag ikaw ay sinalang sa polygraph test at inabot ka ng nervyos dahil meron ka kinakatakutan, doon malalaman na ikaw ay nagsisinungaling o hindi. Anyway, so hindi ka papayag?
Yes.
Ayaw?
Hindi po, Your Honor.
Okay.
Okay.
Mr. Chairman. Mr. Chair.
Yes, go ahead, Senator Pimentel.
Habang kausap na natin si Barangay Captain Bryan Freman. Ano po yung barangay nyo, Kapitan? Barangay Sentro 6 yan, ang Aparri.
Gay Sentro 6 po, Your Honor.
Okay. Si Vice Mayor Alameda ay residente ng barangay. Meron pa bang sa anim na namatay in addition to the Vice Mayor na taga barangay nyo po, Sentro 6, wala na si Vice Mayor.
Wala na, Your Honor.
So yung namatayan ka ng high profile constituent mo, resident mo, Vice Mayor nyo pa. So gusto mo siguro masolve itong krimen na to, Kapitan.
Yes, Your Honor.
Siyempre, ganyan dapat ang attitude. Namatayan ka eh, as a kapitan eh. Ano na mga kilos mo para nakita natin na gusto mo masolve itong krimen na ito?
Pakiulit nga po, Your Honor.
Ikaw, barangay captain ka, namatayan ka na isang residente, ambush pa, anim ang patay, isa doon, residente mo, constituent mo. Kapitbahay ba? Kapitbahay mo. High profile yung pagkapatay. Ano pa, opisyalis pa ng bayan mo, mataas pa sa'yo, Vice Mayor. Siyempre, sabi mo, gusto niyo ito masolve, di ba? Ano na yung mga acts of cooperation mo na masasabi mo na nagpapakitang gusto mo masolusyonan itong krimen na ito?
Willing po ako mag-participate sa court po, Your Honor.
Pero yung, for example, yung hinihingian ka lang ng mga CCTV footages na sana, hindi naman natin alam kung makakatulong o hindi, pero anong kinilos mo ron? Yung bit, napakasimpleng request na yon. Nagpakita ka ba ng kooperasyon mo? Na, o sige, tignan natin yung CCTV, baka may maitulong na footage doon para masolve itong krimen na ito. Ginawa mo ba yon?
Opo, Your Honor.
Okay.
Oo.
Pero hindi mo alam, no?
Hindi.
Kung hindi mo alam kung sira, kung may footage o wala.
Opo, hindi ko po alam na sira po, Your Honor.
Hanggang ngayon nga, parang lito ka pa rin kung sira o hindi, may footage o wala, hindi mo alam, di ba? Hanggang ngayon, hindi mo alam.
Meron, Your Honor, pero hindi po daw updated yung time, date, saka yung year po, Your Honor.
Yun po ang sabi ni yung dalawang pulis na pumunta po sa barangay ko, Your Honor.
Oh, ibig sabihin lang, siguro ang pagkaintindi ko, Mr. Chairman, yung siguro yung footage, wala yung time stamp or date stamp doon. Hindi tama, pero so wala na kayong effort malaman kung kailan ito.
Opo, Your Honor.
Ito yung last week, ito yung last month, ito yung kahapon, ito yung ngayon. Wala na kayong effort na gano'n dahil lang sa walang time stamp or date stamp. Wala na, give up na. Ganun lang.
Hindi na po bumalik yung mga kapulisan po natin, Your Honor. Pumunta na po sa kabilang barangay.
Nga, sila yon. Pero ikaw, akala ko gusto mo masolve tong krimen na to. Wala nang effort pagkatapos nun.
Hindi naman na bumalik yung mga kapulisan natin.
So nakadepende nga sa kagustuhan din nila masolve ito. So parang hindi ka excited na masolve ito eh. Kasi kung ikaw ang kapitan, namatayan ka kapitbahay mo, vice mayor mo pa. Hindi ba proud ang barangay mo na sa'yo nakatira ang vice mayor ng bayan mo? Di ba proud kayo?
Yes, Your Honor.
Oh. Pinatay. Then yun lang, reactive ka lang. Humingi ang pulis, hindi na bumalik ang pulis, hindi ka na rin interesado na tulungan, masolusyonan ang krimen. Mr. Chairman, parang napaka passive ng ating kapitan sa Sentro 6 sa Aparri, Cagayan kasi yung highest, I'm sure highest ranking ano na niya yun eh, highest ranking local government official na nasa barangay niya. Prize possession mo nga yun eh. Prize resident mo nga yun eh. Di ba? Kung pinatay yun, di siyempre, exert all effort ka, matulungan yung pamilya, constituents mo. Well, anyway, nakita po natin the passivity of our barangay captain. Thank you po, Mr. Chairman.
Mr. Chair, pwede mo makasingit?
Yes,
Isang tanong lang.
yeah, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead, Senator Tulfo.
Mr. Chair, balik lang ako kay Barangay Chairman. Sino pong responsible sa pag-maintain ng CCTV ninyo sa barangay? At gaano po kadalas ninyo tinitingnan kung okay ba yung inyong CCTV, kung okay ba at gumagana? Sino po yon?
Pag may nagpapa-review po yung CCTV,
Hindi sir, yung tanong ko lang sagutin nyo. Sino po yung taong responsable sa pag-maintain ng CCTV para siguraduhin na maayos ang andar noon, na hindi sira, na hindi pumapalya? Sino yon?
Buong konsil po, Your Honor.
Sino po?
Buong konsil po.
Hindi, isang tao lang po yun. Hindi naman pwede lahat kayo, 10. Tapos lahat kayo nag-maintain ng camera, niloloko mo naman kami. Isang tao lang yan. Sino po yung nagme-maintain?
Senator Tulfo, the mere fact that sinabi ng police na may hawak ng password nung CCTV niya si Kapitan, so siya lang ang magtitinker-tinker nung system na yan.
Kaya nga,
Kasi siya lang may hawak ng password.
I'm leading to that sana. Kasi narinig ko ang sinabi ng PNP natin. Nabubulo na nga siya, di niya masagot eh. So, i-shortcut na natin. So, ikaw yung responsible na yon. Tama? So, dalawa lang ibig sabihin nito. Inutil ka o sinungaling ka. Hindi nga, dalawa lang.
Hindi po ako sinungaling.
Kasi inutil ka, so hindi mo na-maintain. Kasi kung na-maintain mo yun, tamang maintenance dyan at on a regular basis, sinisiguro mo na maayos ang andar, then hindi ka inutil. Ginagawa mo ang trabaho mo. Okay? So, ngayon, walang CCTV, walang pakinabang ating mga otoridad sa investigasyon. Dalawa yon. Nagsisinungaling ka, napaka-inutil mo. Alin doon? Isa lang pipiliin mo. Or gusto mo bumulong ulit sa ano mo? Abogado. Sige, anong gusto mong tawagin kita?
Wala po doon, Your Honor.
Inutil o sinungaling?
Wala po doon, Your Honor.
Hindi, isa nga lang. Last na. Di ba tama ko? It's either inutil ka kasi hindi mo ginawa yung trabaho mo or nagsisinungaling ka sa amin dito. Alin dun sa dalawa? Ako, all of the above. Mas salamat, Mr. Chair.